Kilalanin si Carl at Kate. Silang dalawa ay katulad mo rin. Si Kate ay isang waitress at mahal niya ang kanyang trabaho. Ngunit nawalan siya ng trabaho nang nagsara ang cafe na kanyang pinapasukan. Siya ay nagpasa na ng hindi mabilang na resume at lumipas ang dalawang buwan, siya pa din ay walang trabaho. Hindi niya na alam ang kanyang gagawin. Kaya't anong dapat gawin ni Kate? Maaaring ipagpatuloy niya ang magpasa ng resume o humingi na lamang ng tulong sa iba. Ang kanyang sagot, CareerController. Higit pa sa isang jobs board, narito na ang lahat ng iyong pangangailangan upang makakuha ng trabaho. Ito ang iyong career sa iyong pamamaraan. Tatlo sa apat na C V na kanyang ipinasa ay rejected nang hindi man lang binasa, kaya't minabuti ni Kate na gumamit ng keyword tool upang masiguro niya na kanila itong mabasa. Maaari ding makita ni Kate ang kanyang skills at experience kumpara sa iba gamit ang Compare Me. Ang lahat ng mga ito at marami pang iba ang magsisiguro na si Kate ay mahanay sa pinakamauhusay na empleyado sa hiring list. Si Carl ngayon ay mayroon ng trabaho, siya ay isang experienced I T manager. Ngunit sa paglikha pa rin ng building ang kanyang pinapangarap, kaya't ginamit niya ang kanyang project management skills upang gumawa ng bagong career. Sa CareerController, si Carl ay makakapili sa milyong-milyong employers at piliin lamang ang mga mayroong five-star ratings. Maaari din siya magkaroon ng iba't ibang version ng resume. Maaari niyang pagpatuloy ang pagiging I T project manager. Habang isang profile naman ay humahanap ng kanyang dream job gamit ang Career Controller's strict privacy settings. At dahil sa interes ni Carl makapagtrabaho abroad, magagawa din niya matranslate ang kanyang profile sa isang saglit lamang. Kaya't maaari nang ma-demonstrate ni Carl at mapatunayan na siya ang nararapat na sumunod na building manager sa mga kumpanyang kanyang napili na hindi na kailangan pang umalis ng kanyang mesa o ilagay sa peligro ang kanyang kasalukuyang trabaho. Sa CareerController, maaari mo din ipakita ang iyong career overtime at gumawa ng mga nakabibilib na resume para maipahayag mo ang iyong personal brand. Ang CareerController ay hindi lamang natatapos dito. Amin din kayong tutulungan na ipakita ang inyong mga abilidad at mga kakayahan sa mga potensyal na employers. Ang CareerController Support ay laging handang tumulong sa inyo saan man kayo naroon para makita mo ang iyong your personality, employers, jobs, at kahit ang iyong salaries at maikumpara ito sa iba. Kami ay laging tutulong sa mga taong katulad ni Carl at Kate para makahanap ng perfect career kahit saan man ito. Sumali na ngayon at na magtatatag ng iyong career para sa iyong kinabukasan. Kami ay narito para sa iyo at lahat ng ito ay walang bayad. Simulan mo na, i-click mo lamang ito para ma-visit mo ang CareerController ngayon.